Zaijian Jaranilla and Jane Oineza's new digital series Si Sol At Si Luna. Mga ka-showbiz, lagot e talaga gihegi. Zaijian Jaranilla, mukhang hindi na talaga si Santino sa bagong pasabog na digital series nila ni Jane Oineza na Si Sol At Si Luna. Hey, entertainment lovers! Welcome to Star Pulse Z, your go-to source for the latest and hottest showbiz news. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell for more updates. Now, let's get into today's trending story. Grabe, from Angelic Batang Mapagdasal sa May Bukas Pa, ngayon, laplapan na ang eksena. Talagang nagulat, as in shook, ang fans nang makita ang trailer ng bagong digital series na ito na mapapanood sa Puregold YouTube channel, ang title ng serye. Si Sol At Si Luna, isang obra ni Direk Dolly Dulu na kilala sa kanyang kakaibang style at matapang na storytelling. Dito, ginagampanan ni Zaijian si Sol, isang film student na busy sa kanyang thesis, habang si Jane Oineza naman ang broken-hearted na si Luna na biglang bumaliktad ang mundo ni Sol. Pero hindi lang simpleng love story ito, dahil may malaking age gap ang mga karakter, at maraming hugot tungkol sa pag-ibig, heartache, at kung paano mo haharapin ang taong hindi mo inaakalang mamahalin mo. Pero ang totoong plot twist, e di yung laplapan scene. Mga bes, may matinding eksena sina Zaijian at Jane na hindi natin in-expect. Ang netizens, todo react. Heto ang ilan sa mga nakakatuwang komento na siguradong mapapatawa rin kayo. Levi gosh. Matured role na si Santino. Lagot ka kay Bro, hala. Bakit ginulat niyo naman kami? Wow, ang ganda. Excited ako manood nito, patawarin mo siya bro, sapagkat hindi niya alam ang kanyang ginagawa, anyare. Hahaha, waiting sa ganitong sinyo ni Miggy, nak. Ginulat mo ako. Sana sa magtutuli din merong mukbangan, literal na mukbangan nga raw ang ganap. At syempre, di natin palalampasin ang komento ng isang fan na naghihintay ng reaksyon ni Xyriel Manabat, former child co-star ni Zaijian. Bardagulan na naman daw for sure. Hindi na nga bata sina Zaijian at Jane. This series shows how far they've come since their child star days. Zaijian, mula sa pagiging batang mahilig magdasal, ngayon ay gumaganap na ng mature and daring roles. Si Jane naman, sanay na sa heavy drama, pero ibang level din ang atake niya rito. Bagay na bagay sila ni Zaijian bilang Sol at Luna, chemistry. Check. Intensity. Check.
Hugot! Abot hanggang langit. So bakit dapat abangan ang Si Sol at Si Luna? Simple lang, para sa mga fans ng hugot at realistic love stories, para sa mga curious kung paano ang isang may bukas pa baby ay naging heartthrob na mukbanger at syempre, para makita ang next chapter ng career ni Zaijian at Jane. Kaya kung ako sa inyo, isubscribe nyo na ang Puregold YouTube channel at i-turn on ang notification bell. Dahil mukhang maraming pa tayong lagot ka kay bro moments na mapapanood. Anong sa inyo, mga ka-showbiz? Team Sol o Team Luna ba kayo? Or Team Serial na lang? Comment down below at babasahin natin sa susunod na video. Don't forget to like, comment, and share this video kung nabigla rin kayo sa mukbang ni Zaijian. This has been Star Pulse Z, ang inyong daily chika source. Hanggang sa susunod na bardagulan, mga bes.